Yun oh, good morning, good morning mga idol! Welcome back sa ating YouTube channel mga idol. Pagawa na natin yung camera natin mga idol. Kaya makapag-vlog na ulit tayo. Yun oh. Mga idol oh. Mag alas 6 pa lang pero yung init. Ang taas na. Dito na tayo sa Marcos Highway mga idol. Okay malat mga idol. Inom ng malamig na tubig. Sobrang init kasi.
Ay, may pera kayo ha.
Ano po? Doon. Ay sir, good morning. Takpak ka na. Oo. Pinakis na lang doon. Oo nga, kadadaan lang.
Everyone admires you. I wanna be like you. Everybody wants to be like you. Everyone admires you. Everyone like you. Everybody wants to be like
Ingat, idol.
Morning, Master.
Morning, sir. Good morning, sir. Sticker.
Sticker, oh.
Sticker yun, oh. Shoutout ka sa vlog ko, yun, oh.
Hi! Saan po? Hi! May sticker po kayo? Ayan, nandiyan naka-record.
Pa-record ka.
Good morning! Shout out sa Team Boss. Thank you po.
Ayun, oh.
Ride safe, ride safe.
Thank you, kaya laban.
Shout out sa Team Express sa Team Boss.
Ito pa, sir, oh. Shoutout to, sir, oh. Shoutout. Oh.
Thank you pa nga po, dalawa.
<laughs>
Shout out sa bago na. Para sa ang ano natin, makasama ko na. Shout out guys! Shout out sa kanya, ang tuli niya gar. Talaga naman.
Sir pa.
Dalawa, isa pa po. Kaya namin sa harapan. Thank you po.
You. Shout out oh.
Po. Right safe po, right safe. Ingat po, ingat.
Ito.
Thank you po, thank you po.
Thank you.
Ingat po, ingat. Right safe po. Shout out, shout out.
Shout out kayo. O, sino pang gusto yung shout out? May gabi mapapanood nyo na yan. Shout out. <laughs> Sir, sa kayo, sir?
Sa San Mateo po.
Layo pa.
Talban po ako.
Ha?
Talban.
Montalban.
Alam mo na.
Mukhang nagsawa na kayo sa Timberland, ah.
Araw-araw po na dun eh.
Araw-araw.
Araw eh.
Bawal pa rin si shotgun, no?
Ah, wala.
Bawal. Sige, sir.
Sige po, ingat, ingat. Po, right safe po.
Tayo sa taktak. Kape tayo, kape.
Okay na, pwede na umuwi.
Kape tayo?
Uuwi na ako.
Ha?
Uwi na daw siya. Bobo na naman to eh.
Hello. Morning, sir.
X3 ba to? Oh, good day mga idol kayo dyan. Ang ganda ng camera nyo. Gano'n ka ito, pre?
Dati 31 eh.
Ngayon?
Mura na ngayon. Na 25 na lang.
Pwede pa ganyan, pwede pa ganon.
Oo. <laughs>
Sa linggo, punta ka sa Roxas Boulevard. Kung mga ano ka, bike natin.
Linggo po.
Carles.
Ah, okay. Fiesta. Punta tayo. Fiesta dito. Roxas Boulevard. Pero, punta tayo doon?
Saan, linggo?
Oo. Linggo.
Punta kayo?
Ano ba? Oh, sige.
Punta kayo, sama ako.
Sa 26, di ba meron tayo dito?
Ano meron doon? Anong gagawin dito sa Roxas Boulevard?
Carlis. Carlis na ngayon yan, tulad ng Ayala. Car free.
Carefree. Ayala Carefree.
Ganda no, no?
Ni Karylle.
Ayun, no?
Ayun pala si ano, oh. Si Krista, oh.
Ayun, no?
Pamba, shoutout naman. Tingin tayo dito. Tingin-tingin tayo.
Tingin kayo, yeah, kuya.
Ano nga saan po?
Diba size na ito?
Yan si Road Tag.
Large.
Large ka.
Yung si Road Tag, pinagbebenta rin ako niyan.
XL to eh.
Di ko lang din asikaso eh.
Ito, mga bagay ito.
Ayun, no?
Small.
Di ko lang din naasikaso to eh.
Ha?
4XL.
Pinagbebenta ako nito eh.
Ano? Road tag.
Oo.
Oop! Ang laki pala ng polo ko.
Yung sa'yo parang XL ang suot mo eh.
XL.
Large ka lang dapat eh.
Oo.
Papaano ako nga ate? Papatahi ko?
Masyadong maluwag, no?
Hindi, paano mo lang konti, pasikip mo lang.
Ah, pasikipan ko lang konti.
Oo.
Para hindi, ano, hindi sloppy ang dating.
Pineapple na ng control, no?
Binigay lang sa akin ng budo to eh. <laughs> Pagpunta ko sa merch nila.
Eh, crop top yan. But although nagagayan din ng mga panlalaki yan, mga ano, ayan no.
<laughs> Sa ano, misis ko. <laughs> Titingnan ko.
Pagkakamalang ka lang ano. Pero uso ngayon niya sa Europe.
Sa asawa mo.
Sa asawa ko.
Oo.
Paminto.
Sa ano yung pangalawang asawa?
Pangalawa sa una.
Tingin tayo yung polo.
Kasi wala yung lamig dun sa kabila eh.
Pala to, no? Sabi na pa ano.
Ayun oh, mga polo nila oh.
Ito kasi polo namin eh. Oh.
Ano tong ano?
Parang dry fit na ano. 1.8.
Ano ba to, kuya? Inclusivo.
Oo.
15 billion.
Next, kukuha daw si ano, si Jim ng ano, crop top.
Baka iba talaga sa akin to.
Pili ka lang dito kung saan mo gusto.
Gusto mo ba ng tiger? Para nangangalmot.
Ayan oh. Ah!
Wow naman! Wow! Wow!
Gusto mo ng
Mga idol, nandito kami sa Anti-Polo Lifestyle.
parang ano.
Tingin lang kami ng mga polo rito. Kasi polo natin, no? Budo Philippines! Ay, Budo Philippines. Budo sa Lawal! Shout out sa inyo, sir!
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Binigay na polo.
Ang laki no, malaki ng bike niyo.
Laki. Ang laki kaya. Uy, si Batman!
Magawa kaya tayo quiz na ano, mga ganyan kalaki oh. Mga kokong ban. <laughs> Sila ng kokong ban. Nakakabiyan.
Ayan.
Another one.
Woo! Shout out, Antipolo Lifestyle. Dito tayo magdidikit ng ating sticker. Ayan o. Shout out po. <laughs> Nagdikit kami doon ng sticker ha. KolRagz TV. Ayan o. Dito lang yan sa pag-akit mo ng Antipolo. Lawak dito mga idol. Marshall.
Uy, shout out, like and survive sa Elbert Pambao, Musician Cyclist.
Yun o.
Tapos supportahan itong tropa natin. Ganyan yan, umakat sa sumulong yung one hand.
Ayun o. <laughs> Suportahan natin si Sir.
Mga taktak riders. Punta kayo sa ano ha? Sa May 26 dito sa Henares.
Bike, bike. Ayun. Ayun.
Kita-kita tayo dyan. Supportahan natin.
Kita-kita tayo dyan. Sama natin sila si Rhea now.
Akit sila. Sila Ira Lopez.
Okay sila.
Tayo.
Okay.
Siyempre, suporta tayo ito ng anong buhay na ano eh, cycling community natin na, di ba, get together tayo.
Siyempre. Oo. Siyempre.
Walang katapat.
Kita kits.
Oo.
Ikaw, huwag kang mawawala ah. May 26. Ayun.
Walang na si
Thank you, sir. Thank you. Yun mga idol, nakauwi na tayo. Ang oras natin ay 9:30 ng umaga. Ayun o, ang bilis natin na ano. Ang bilis natin bumaba kaso traffic dun sa may ano, Ortigas. Ang haba ng traffic mga idol. Hirap sumingit. May mga bus, may mga jeep. Woo! Diskarte lang talaga sa daan mga idol. So yun mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ingat ang lahat. Bye-bye.